Sa usa ka layo nga lugar nagingalag si Haring Hari.
Magani kay na push.
Ug ang edad ni Haring Hari 72 years old. Karon nama si alagad nga si Jack Abel Balicante. Pak. Ang edad ni Jack Abel Balicante 22 anyos. Pakita ang ring marasad.
Ana.
Karon miana man si Haring Hari.
Kuan.
Abel, pangitaa ang ako tulo ka igsuon. Tagaan kag 10 pesos.
Eh.
Karon, milarga si Abel Balicante. Pak oh, larga. Pak. Kat sot kat kausa. Kausa lang kat lang kausa. Kausa lang usa rin magkausa. <clears throat> Kat ha. Pak. Og unsa tuya pangitaon?
Tulo ka igsoon.
Igsuon nga king. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 26 ka adlaw. Milarga. Og nangita si Abel Balicante para sa igsuon. Og nibalik si Abel. Karon miana siya. Haring-hari, ako na da ang imong tulo ka igsuon nga si King.
King Kong.
King Kong, tulo ka King. Siya, okay ka talaga. Karon, miana sad si Haring-hari. Tagaan sa tigag 10 pesos. 10 pesos. Pangitaig tulo ka asawa.
Ang akong tulo ka igsoon.
Ang akong tulo ka igsuon. Tulo ka queen, pangitaon. Hop, kat kausa. Larga sad siya. Pak, katakat oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 na kadlaw. Huh, hangos-hangos sa Abel Balicante kay wala bukas. Og nibalik na sad si Abel Balicante. Patay! Haring-hari! Dala ko na ang tatlong asawa mo sa iyong kapatid.
Oh, sige.
Ang tulo ka queen. Patay!
Ah,
Karon, okay ka talaga, Abel. Tagaan sa tikag 10. 10 pesos. Para sa kasal.
Sa kasal na, sa kasal.
Pangitay numero size ka sapatos. Larga na sad si Abel Balicante.
Katsot. Katsot.
Magtabi na sad.
Oh, katsot.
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 Hindi, nagtravel sad siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Oh, sa altupik ko nangita.
Og nibalik na sad si Haring Abel Balikante. Mahal na hari, ako nagida ang numero 6 kay sapatos para sa kasal. Di ara, numero 6 kay sapatos. Okay ka talaga, Abel Balikante. Haring hari, tagaan sa tikag 10 pesos. Pangitaig alas kay ang katibayan. Pangitaon sad. Di nila sad siya. Katsot. <laughs> Nya nilakaw sad siya. Pakat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 kaadlaw kaysa sulpatara na lang. Karon ni ka sa siya. Og ni ka sa ko. Hasol na siya. Mahal na hari, ako na da ang tulo ka alas. Nagipangita nimo. Tulo ka alas. Karon, human ang misyon. Man siya, man si Haring Hari. Abil, human ang misyon. Tungod kay maayo kanako, tagaan sa tikag asawa. <laughs> Tungod kay ikaw na si Kaslon, tagaan sa tikag numero 6 nga sapatos. Tagaan sa tikag alas ang katibayan sa inyong kasal. Arin siya, mahal na hari, wa mo kay kwarta kay naubos man ako sige lakaw-lakaw si Musugo. Ayaw ka balaka, tagaan ti ka og 999, 888, 777, 555, 444, 333.
Thousand.
Unya, manari, na ko'y kwarta, wa mo ko'y bodyguard. Ay kabalaka, tagaan ti ka og tulo ka kawal, tulo ka jack. <laughs> Unya, malari, na ko'y alagad, wa man sila armas. Tagaan ako silang armas, 45. <laughs> By 38. Og alas, hinay. Pusil Lonsaga, 29.
Sila man ni Lonsaga.